Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa isang espesyal na pagtutok sa mga balitang showbiz. Sa mundo ng mga sikat na personalidad, ang bawat bagong kabanata sa kanilang buhay ay mabilis na nagiging sentro ng usapan. At ngayon sisilipin natin ang isang malaking anunsyo na nagmula sa kampo ng aktor na si Tom Rodriguez. Matapos ang ilang buwang pananahimik at espekulasyon, opisyal nang kinumpirma ang isang napakagandang balita. Headline na nagdala ng ngiti sa napakarami. Si Evelyn Tumama As a reason Kasama ang kanyang bagong partner na pinili manatiling pribado ang pagkakakilanlan. Malugod nilang tinanggap sa kanilang buhay ang isang bagong biyaya, ang kanyang unang anak. Ang kumpirmasyon ay hindi hindi inalay sinin sinong maha hindi na galing sa Kasra Alhinaz Az Ashena isa tis isang lagokro sang uh, malaala ing uh, ala, uh, uh, mocking media event, kundi sa isang mas personal at direktang paraan. Noong September twenty-six, twenty twenty-five, isang taong malapit sa aktor, ang kanyang manager, ang nagbahagi ng balita sa pamamagitan ng isang taos-pusong social social media post. Ito ang uh, nagsilbing pinakaunang opisyal na pahayag na nagpatigil sa lahat ng mga haka-haka. Malinaw ang mensahe, ang mga usap-usapan ay totoo. Ang post ay simple ngunit makahulugan. Kalakip nito sa so a at niyo manibong sikren uh, sa larawan na hindi nagpapakita ng mga mukha, kundi nagpapahiwatig ng isang napaka-espesyal na sandali. Marahil ay isang close-up ng kamay ng sanggol o isang larawang nagpaparamdam ng init at pagmamahal ng isang bagong pamilya. Hindi ito glamoroso, kundi totoo at personal. Ang caption ay maikli lamang ngunit siksik sa kahulugan, nagpapahayag ng pasasalamat at kagalakan sa pagdating ng kanilang anghel. Ito ang nagsilbing ebidensya na hinihintay ng lahat. Gaya ng inaasahan, mabilis na kumalat ang balita. Mula sa iisang post, naging viral ito sa loob lamang ng ilang oras. Sunod-sunod ang shares at komento sa iba't ibang social media platforms. Bumaha ang mga pagbati mula sa mga kasamahan sa industriya, mga kaibigan at lalo na mula sa mga tagahanga na matagal nang sumusubaybay sa buhay ni Tom. Ang mga komento ay puno ng suporta at tuwa para sa kanyang bagong yugto bilang isang ama. Ang ano sa anunsyo ay Nasa haagi iging anchor na, ng mga ulat sa T V at online kung saan mas dinetalye ang timeline ng mga pangyayari. Mula sa pagiging isang aktor na hinahangaan sa screen, ipinakilala ni Tom ang isang bagong papel, ang pagiging isang wayam, isang uh, isang magulang. Ngunit hindi habang nagwayang uh, sina <laughs> hindi dire, nadiriwang ang marami para sa bagong pamilya ni Tom, isang katanungan ang natural na nabuo sa isipan ng publiko. Ano naman kaya ang masasabi o reaksyon ng kanyang dating asawa na si Carla Abellana? Ang atensyon ay uh, unti-unting nahati. Sa gabing ito, sinuri natin kung paano inihayag ang balita, ano ang nagsilbing ebidensya at ang naging paunang reaksyon ng publiko habang ipinagdiriwang natin ang bagong buhay na ito. Mahalagang alalahanin ang pagbibigay galang sa kanilang privacy. Manatili tayong nakatutok habang binubuklat natin ang susunod na kabanata sa kwentong ito. Wale, para maunawaan ang bigat ng kasalukuyang mga kaganapan, mahalagang balikan ang naging paglalakbay ng kanilang relasyon, isang kwentong sinubaybayan at hinangaan ng marami. Isang pag-iibigan na umusbong sa ilalim ng maningning na ilaw ng showbiz. Si Carla Abellana, isang premyadong aktres na hinahangaan hindi lang sa kanyang angking talento, kundi pati na rin sa kanyang profesionalismo at hindi matatawarang grace mula sa mga iconic na teleserye hanggang sa mga blockbuster na pelikula. Paulit-ulit niyang pinapina si Masinanat sa tunayan uh, ang kanyang husay sa pag-arte. Sa Barabunaolis na sa kabilang banda, si Tom Rodriguez, isang aktor na may kakaibang charm at nagpakita ng lalim sa kanyang mga pagganap. Mabilis siyang nakilala at naging bakas ang kanyang dedikasyon sa bawat proyektong kanyang ginawa. Ang kanilang landas ay nag-cruise sa teleseryeng My Husband's Lover, kung saan ang kanilang on-screen chemistry ay binihag ang puso ng buong bansa. Dito nabuo ang Tom Car Love Bean T sabi na mo ay wa rotten niya wasinindoa crime twenty sa next connection sa on screen ay hindi nagtagal at naging tunay na pag-iibigan sa likod ng kamera na sinubaybayan na kan ng kanilang mga taga-suporta. Ang kanilang relasyon ay humantong sa isang pinakaaabangang kasal noong twenty twenty Sour twenty Juan ya isang aniadeng uh, Boer Jenny Sent Day being uh, dibdib na tila katuparan ng isang ng isang uh, fairy tale para sa kanilang mga tagahanga. Ngunit ang inakalang happily ever after ay biglang nagbago. Sa isang iglap, ang kwentong kanilang binuo ay hinarap ang matinding pagsubok na hindi Ini-inaasahan ng uh, publiko. Ang kanilang pagsasama ay nauwi sa uh, hiwalayan, isang balitang gumulat at nag-iwan ng maraming tanong. Ito ang mahalagang konteksto sa likod ng mga bagong isyong kanilang kinakaharap ngayon. Uh, sa gitna ng saya, naglabas sila ng opisyal na pahayag, buod, lubos na pasasalamat at kumpirmadong maayos ang kalusugan ng baby. Kasama ang tapat na pakiusap, respeto sa kanilang pribadong sandali. Matalinong hakbang, ipinaabot sa opisyal na pinagkakatiwalaang channel. Layunin, damdamin, higit sa sensasyon. Sunod ang dagsa ng pagbati mula sa kapwa artista, direktor at staff, kabilang ang ilan sa pinakakinikilalang pangalan sa industriya. Hindi lang online, may bulaklak at regalo ring ipinadala. Marami ring nagalin di nalanit naga asag pagpaalala magpugay pero magbigay ng espasyo. Isang nagkakaisang industriya, masayang nagdiriwang, sabay kumikilala sa hangganan. Para sa mga matagal nang sumusubaybay sa Tom Car, ang balitang ito ay parang katuparan ng isang fairy tale. Agad na umugong sa social media ang magandang balita, nagtrending ang mga hashtags at bumuhos ang libo-libong shares at positibong komento. Kasabay nito, si sumiklab din ng war, sumiklab din uh, ang hasyon ha niya unian sa kan kreatibidad. Naglabasan ang mga digital painting, cute na cartoons at madamdaming tribute video bilang paraan ng mga fans na ipaabot ang kanilang suporta at pagmamahal. Ngunit sa gitna ng emosyon, pinangunahan na sisain and uh, ni Kwatana Soliners ma dida hanay fan para san leaders ang panawagan para sa mahinahong pagdiriwang. Malinaw ang kanilang mensahe, iwasan ang panghuhusga at espekulasyon tungkol sa mga pribadong detalye tulad ng pangalan, gender o petsa. Sa halip na maghanap ng chismis, ibinuhos ng komunidad ang kanilang enerhiya sa mas makabuluhang bagay, mga dasal at taus-pusong mensahe ng pagmamahal na ipinapaabot sa comment sections at online prayer groups. Nauunawaan ng marami na ang mga unang buwan ay isang sagradong panahon para sa pamilya na mag-bonding at mag-adjust. Ito rin ay paalala na ang mga anak ng sikat ay hindi pag-aari ng publiko at may karapatang magkaroon ng pribadong kabataan. Isang hinaharap na puno ng pag-asa at pag-ibig ang naghihintay. Ang pinakamagandang regalo ay pag-unawa at espasyo. Hinihikayat ang lahat na ipaabot ang pagbati sa kanilang opisyal na pages bilang paggalang sa kanilang privacy.